Narito na ang mga pinaka nakakatakot na video sa buong mundo at tinitiyak ko na mapapasubscribe ka na lamang sa channel na ito kapag ito ay natapos mong panoorin. Kaya't magtawag ka na ng iyong mga kasama at sabay-sabay nating panoorin ito. Kaya't kung ready ka na, eh ano pang hinihintay mo? Eh di... tara na. Sa video na ito na kumalat sa internet, isang laruan ang animoy sinaniban ng masamang espiritu. Kinunan ng video ng isang lalaki ang manikang ito na kung saan nakita niyang nakatayo sa ibabaw ng lababong ito. Matapos niyang maibalik sa drawer ay bigla itong tumayo at umupo sa lababo. Mapapansin din sa video na tila kumukurap-kurap ito. Sa mga oras na iyon, inilagay niya ito sa isang vault kung saan mahirap na siyang makalabas. Pero nang kanyang silipin sa mga sumunod na pagkakataon, ay ito na ang nangyari. Nakakapangilabot naman ang nakunan ng C C T V na ito. Kapansin-pansin ang isang nilalang na nakaputi at naglalakad. Pero ang umani ng atensyon ay ang kanyang ulo na animoy nawawala at usok lamang ang nakikita. Eee, creepy. Isang nakakapangilabot na nilalang naman ang napansin ng lalaking nagvi-video.
And all you say, hey. All you say, woman. Hey.
Isang babae na nakatayo sa likuran ng bakod at pilit niya itong kinakausap.
Hey. Every night this woman comes to the brightness on the one move.
Pero ang babaeng ito ay tila hindi gumagalaw, kaya't labis na nagtataka ang lalaking nagvi-video.
Move. Every night this man goes to bed and no one move. Like she, like she, like she's sick in her head. You know, me not touch her, you know. Hey, move.
Sa dashcam naman na ito ng isang sasakyan, huling-huli sa video ang animoy nakakapangilabot na nilalang na nakatayo sa gilid ng punong ito. Kung mapapansin natin, mahaba ang kanyang buhok at halos hindi maaninag ang kanyang muka. Base sa iyong pag-aanalisa, isa lamang ba siyang normal na tao lamang o di kaya isang aswang na naghahanap ng malalantakan? Kayo na lamang ang humusga sa videong ito. Hating gabi naman nang makunan ng video ang animoy bata na ito na naglalaro-laro sa kalsada. Kapansin-pansin na mahaba ang kanyang buhok. Ang mukha niya ay hindi maaninag. Mapapansin din na tila may tinuturo ang nilalang na ito. Pero ang mas nakakapangilabot dito, may isang kandilang nakatirik sa kanyang daraanan. Ito kaya ay isang multo lamang o normal na bata na pagala-gala sa hating gabi? Ang kasagutan, walang nakakaalam. Bago tayo magpatuloy sa mga nakakatakot pang video sa oras na ito'y, batiin muna natin ang mga certified matapang. At kung gusto mo rin mapabilang sa kanila, mag-comment ka lang dahil ang may pinakamalulupit na comments, yun ang aking pipiliin. Back to the story. Buong tapang na nagpunta ang lalaking nagvi-video sa isang abandonadong gusali na ito.
Alah sia boy.
Dito, nakunan niya ng video ang isang babaeng nakaputi na ito na nakaupo lamang at tila umiiyak.
Keur ucang-ucang cang ucang angge mulung muncang di papangge digogogan anjing gede ari gog
Kapansin-pansin din ang kanyang suot na kulay puti ay animoy may bahid ng mga dugo.
gede mah Ini ini si Marni atau Wewe Gombel sih? Kok bobanya gede banget mah. Aduh, sayangnya ini setan. Kalau boba mah
Habang siya'y kinukunan ng video, tila may isang nilalang pa na nagparamdam sa lalaki.
bukan boba. Astagfirullah.
Pumasok ang lalaking nagvi-video sa isang abandonadong bahay na kung saan nakaranas siya ng mga masasamang espiritu.
بسم الله، لا إله إلا الله، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، حصنت نفسي بلا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. لا تقولون إن أحد وياي، لا تقولون إن أحد.
Pinasok ng grupong ito ang isang sementeryo para mag-explore. Pero ang hindi nila inasahan ay hindi sila bibiguin ng mga masasamang espiritu na kanilang hinahanap. Sa bungad pa lamang ay nakakapangilabot na ang kanilang naranasan hanggang sa
我觉得我蛮尊重的，爱较注意啊，这真正，那小朋友的灵是蛮爱玩的，蛮，可是又很又很恐怖，你知道吗？我怀疑啦，我现在不该 A 啊。
叫啦！
isang upuan na kulay puti ang harap-harapan nilang nakita na gumalaw mag-isa.
什么状况？我靠！
Sa mga oras na iyon ay halos manginig na sila sa sobrang takot.
买咪慢慢，买咪慢慢，买咪慢。